Ang aming church dito sa Barangay Dalahican, guys. Oh, maganda na siya. Yung kauna unahang simbahan?
Yung unang simbahan niya nung ano, may kapilya yan dati.
Ayan, kapilya daw yan dati, sabi ni Pakulong Biron. Siya yung may alam dito sa simbahan na to eh.
Ano na, Ngayon may ang sponsor ng ano si Angkop USA.
Ayan.
Yan, mga ano yan,
So dati nung una talaga dito, hindi ganito kaganda yung simbahan, ano?
Hindi, pangit yan, abandon, ano pa yan dati.
Ano?
Parang na-abandon, ayan noon. Wala na siyang nasimba pa magkaroon ng malaki. Pero nung dumating yung pare, maganda yan. Paring ano,
Oo. So ayan na guys, so maganda na yung simbahan dito sa Dalahican, Barangay Dalahican guys, so yung Catholic Church. Ayan.
Ako natulog ko, 10 taon ako dyan.
Ikaw? So may ang katabi ng simbahan dito ay yung Saint ano yan, Saint Luigi,
May ano yan, may daycare sa ilalim.
Saint Luigi Orion
Oo, training center.
Training Center. Ayan guys.
USA naman yung ano, yung mga scholar.
Ayan sa yung Angkop USA sa mga scholar naman yun guys.
Dami scholar dyan.
Ayan guys. So ito yung simbahan namin dito sa Barangay Dalahican. Ayan. Kung mapapanood ninyo yung video na to kung saan makakarating, yung mga OFW natin na taga Dalahican, ano, ayan. Ito yung ating simbahan dito sa Barangay Dalahican guys. O, di ba? Ayan. Thank you for watching guys. See you on my next video. Bye bye. God bless us all.